Hi guys! Welcome back to Succulent Bliss! So, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga succulent ko after the rain. Yan, umulan ng sobra kagabi, as in magdamag. Ito yung mga succulent ko na nandito sa R S area. Yan, wala silang bubong. Ayan, ganyan lang. Nasa harap lang sila ng bahay. So, ito, pakita natin. Ito si Ellen at saka si Alice Evans. Mukhang okay naman sila. Yan. Tagal din hindi naulanan si Ellen. Sana hindi siya magka-edema. Yan. Ating Mendoza. Wash out na naman ang ating D T na in-spray. Mag-i-spray na naman tayo para iwasan ang fungus. Yan. Gymno. Si R Z. Mukhang okay naman sila kahit magdamag yung ulan. Kasi ilang araw din namang hindi umuulan dito eh. Si Darlie. Yan. Natabunan na si Super Bums. Yan. Tataba nila ngayon. Si Marcus. Yan. Ang aking ghosty na nagre-recover. <laughs> Orange Lover. Ah, ito na si ano, si Coconut Ice. Kailan ko siya napata? Nung eleven. Yan. Mukhang naka-recover na din siya. Ganda niya, ano. Si Luella. Ang aking Mellow. Si Pink Hot. Yan. Ay, saan yung pangalan niya? Ayan yung itsura niya. Wait lang. Pag tabihin natin si Pink Hot at saka si Coconut Ice. Wait lang. Yan. Ito yung itsura nilang dalawa. Yan. Wait, ayusin natin. Ito si Pink Hot. Ito si Coconut Ice. Ganda nilang dalawa. Magkamukha sila. Yan. Ayusin natin. Basang-basa pa sila. So, magpo-pot-pot tayo. Wait lang. Kunin natin yung pot-pot natin. Dito yun sa isang rack. Kailangan natin sila ipot-pot para pag umaraw, hindi sila ma-sunburn. Pot-potan lang natin yung ano nila. Yung mga gitna ng rosette. Yan. Then si Leticia. Okay na siya. Then si Koala. Yan. Ang lush ng ating Arunpe. Yan. Ang lush niya na. Ang ganda ng color niya. Lalo yung mananaba. Kasi naulan na na naman din si Chloe. Ang ating Chloe. Yan. Yan. Hmm. Yan, ganda ni Chloe.
Ating ghosty. And dito naman yung isang rack natin. Yan. Yan si super laking lactea. Yan. Super laki niyan. Ganda ng color niya, oh. Yan. Zoom natin. Look. Ang ganda ng pagka-pink niya. Hindi ko siya binabawasan pa ulit. Hindi pa ulit ako nagpo-propagate. Uy, nagkaka, parang nagkakaano siya, oh. Ayan. Yan, then yung Chloe natin. Pot, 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 pot lang. Para hindi ma-sunburn. Ito si Pink Puppet natin. Pot-potan din natin kasi ano te. Prone to sa, ano, sa sunog. Prone sa sunog si Pink Puppet kapag na stayan ng tubig yung ano niya. Yung gitna ng rosette niya tapos na initan. Yan. Yan yung mga propagation natin. Mga lush na. Yan. Then, si Cheesecake. Yan. Lush na din. Then, itong L natin na nag uh, re-recover din. Then, may hot pink din na naman dito. Yan. Okay naman yung mga greens natin. Yan. Uy, si Shangri-La. Sana hindi nasobrahan sa ulan tong Shangri-La kasi naglalagas to pag nasusobrahan sa ulan. Si Red Lantern, Green Lantern, Red Lantern yan, nagre-red na siya. Ganda niya, oh. Chubby. Ang taba, oh. Yan. Super bait niya sa R O S area. Yan. Then, si Purple Delight. Yan, pink na siya. Ganda ng color niya. Ako, lalo silang tataba kasi naulan na na naman. Yan, then ito si Pink. Sino nga to? Pot's Pink. Oh, diba? Orange na orange na siya. So, yan. Nagsisi Adolphi. Yan. Vibrant din yung color niya. Tingnan nyo. Magkatabi sila ni Pot's Pink. Then, si Choco Moonstone. Sabi na din.
Katabi niya si Claret. Yan. Ang ganda ng color ni Claret. Oh, nagpi-pink. Stress na stress siya dito sa area niya. Ayan. Super bait ni Claret. Parang gusto ko ulit bumili na ito. <laughs> Or propagate na lang natin to. Nagtitrailing na din to eh. Then si Pink Rose. Yan. So far, okay naman sila lahat dito. Yan. Hmm. May space na isa doon kasi. Tinanggal ko yung cheesecake doon kasi ire-repot ko yung cheesecake. May dalawa kasi akong pot na maliit na cheesecake. Then, pagsasamahin ko na lang sila para less yung space ko. Then, ito naman sa loob na rack. Yan. Yan, itong loob na rack. Napasukan din to ng water kasi papunta sa direction na to yung ulan kagabi. Kaya pinasok sila. So, ayan, pot, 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 pot natin si Madiba. At madali siyang mara, ay ma-sunburn. Cinnamon Rose, si Lawi. Yan, si Exotic. Yan. Okay naman sila. Yan. Ito si White Lotus ko. Ito yung dalawang ano, cheesecake na pagsasamahin ko. Ire-repot ko yan soon. Eh, nabasa ulit siya. So, hindi ko pa ulit siya pwede i-uproot. Hintayin ko pa ulit siya matuyo. Ayan o. Oh. Yung mga babies na yung stem. Yung pinagkatan ko ng ano, ng flower stalk na nag-baby. Super bait nito ni cheesecake din. Madali siyang i-propagate through leaves and cuttings. Yan. Si Laura. Si Cream Tea. Opalina. And Lotus again. Ay, nako. Sana soon maayos ko na yung karina ni Lotus. Yan. Yan na yung iba niya. Super Bomb. Yan. Yan. Mga super bombs natin and purples. Yan. Ganda nila. Spray ulit tayo ng fungicide later. Yan. So guys, ito naman yung isang rack na nasa labas din. R O S din yan. Yan. May ano lang siya, cover na konting puno. Yan yung naka-R S na super bomb. Yan, yung bago nating super bomb din. Napat ko lang yan nung eleven. Then may snow peach dito. And another super bomb. Yan, basang-basa sila. Si Ellen Hybrid, si Chloe. Yan, si Nagos. Yan. Okay naman sila dito.
Ito yung mga crested natin and T-lines. Nabasa din sila. Pinasok sila ng tubig. Si purple card. Then, ito yung propagation area natin na naka-open lang din. Ayan, okay na. Naku, mambo na. So, sige guys. Thanks you for watching. Yun lang. Sana makita ko ulit kayo sa next vlog ko. Yan. Pakita ko lang ulit sa inyo. Umaambo na. Kailangan ko nang pumasok na ng loob ng bahay. Yan. Inayos ko tong propagation area ko. Ang dami tayong propagation ng hawo. Yan. Then, to, yung T-lines natin. Yung ibang cristata, crested. Then, yung ating mga gymnos. Colorful gymnos. Yan. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!